Ang ibabahagi ko sa video ito kung paano ko napabunga ng madami itong tanim kong talong. Nung una, hindi ko rin inakala na mamumunga ito ng marami. Dahil nakatanim lang ito sa nagbitak ng semento sa bakanteng lote. Nung una kasi halos ayaw niyang lumaki, mga dalawang linggo na, hindi pa rin siya lumalaki. Ang maaaring dahilan kung bakit ayaw lumaki ng tanim ko ditong talong, dahil hindi maganda yung klase ng lupa. Baka bago sila nagsemento, nagtabon muna sila ng graba. Kaya ang ginawa ko, nagdilig na lang muna ako ng abono para mabilis siyang lumaki. Bali isang latang sardinas lang bawat puno, isang beses sa isang linggo. Ang ginamit ko naman dito ng abono, Unik sixteen, ilagay lang natin ito sa lata ng sardinas bilang panukat. Dahil maliit lang naman natin ba itong gagamitin natin, mga eight liters siguro. Kaya kalahating lata lang ng sardinas ng Unik sixteen ang gagamitin natin. At hahaluan ko rin ito ng kalahating lata ng sulfate para mas mabilis siyang lumaki. Kung wala naman kayong Unik sixteen, pwede kayong gumamit ng triple fourteen. Tsaka natin ngayon lagyan ng tubig, haluin lang hanggang matunaw yung abono. Kapag natunaw na, pwede natin idilig. Isang lata ng sardinas bawat puno kahit isang beses lang sa bawat linggo. Ito yung ginamit kong paraan ng pag-aabono habang bata sa pamamagitan ng pagdidilig. Pero nung malaki na, rekta ko nang nilalagay yung abono sa puno. Ang maganda lang dito sa amin, meron kami nabibiling per kilo. Ganito lang ginagawa ko sa pag-aabono ng direct. Magmula sa puno, mga limang pulgada, maglagay lang tayo ng isang kutsarang sulfate saka isang kutsarang Unik sixteen. Tansyahan na lang. Pagkatapos saka po natin diligan. Ganyan lang ginawa kung bakit madami ang bunga ng tanim kong talong. Ginagawa itong pag-aabono isang beses sa dalawang linggo. Sa kabila na hindi maganda yung lupang pinagtaniman natin ng talong, marami pa rin ang kanyang bunga. Dito na natatapos yung video natin, sana nakatulong ito sa inyo. Pero bago ko lubusang tapusin, sana huwag niyo kalimutang taniman ng pindot ang subscribe button at notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat sa panonood at pagpalain kayo ng Panginoon.